2,000, one-tenth of 2,000 is 200. So, kahapon nakapagtala tayo ng 262.
So, habang lumalaon po, Ginoong Bacolcol, habang lumalaon, aftershock, ganun po yung nangyayari.
Yes.
Daming nagja-jogging pag Sabado.
10th day, one-tenth na lang yung matitira. So on the 100th day, 100, 1 over 100 na lang yung matitira. So on the 100, around 20 to 50 aftershocks na lang yung matitira. And lahat na ito mahihina na lamang.
October 11 ba ngayon?
Yes, maraming salamat.
Ating po nakapanayam si Dr. Teresito Bacolcol, ang direktor ng PHIVOLCS.
Super Radyo DZBB, Bantay Lindol. Ito ang Super Balita sa Umaga.
Oras alas 7:49 na po ng umaga. Radyo na. Labanan ang fake news.
Dapat.
Direktor Bacolcol. Ang kulit naman ng ano niya eh, no? Apelyido niya. Bacolcol.
Kaya naman dapat maging maingat at mapanuri sa mga binibiling essentials tulad po ng gamot para makasiguro de kalidad ang gamot. Gumawa ng gamot, kilala ba yung kumpanyang gumawa po nito? Dumaan ba ito sa mga quality checks na kailangan para masiguro Bawat karamdaman, gusto natin na gumaling tayo kaagad.
Daming tao, grabe.
Kaya importanteng siguraduhin de kalidad ang iinumin na gamot. Huwag mahiya magtanong sa doktor at botika para malaman kung ano ang abot kaya at de kalidad na gamot. Hanapin ang gamot na siguradong dumaan sa quality check. Hanapin ang
Paikot yan, yung oval na yan, yung dami ng tao. Kala mo may fun run eh, no? Lo. Yan, oh. <laughs> Oh. Diyos ko pong patawarin. Patawarin mo po ako, Ginoo.
Kanan na tayo rito. Oh, ang kulit ng dalawa, oh. Bagal kasi nito eh. Yung dalawa, ang kulit doon, oh. <laughs> Kulit ng dalawa. Haha, dito na tayo. Dami nila doon. Ito yung pahingahan ng iba. Kung ayaw makipaghalubilo sa mga medyo maraming tao, lakad-lakad ka dito din, pwede rin gusto mo rito. Gusto mo yung naarawan ka, dito ka. Gusto mo yung malilim doon, dito ka, magpaaraw ka, ganyan ni Kuya, oh. Papaaraw. Kakainis, nakalimutan natin yung sapatos natin. At tsinelas lang kasi tayo ngayon, no? So, ayun. Hanggang dito na lang na yung kagatal. Yung video-video natin this Sunday, ay ano, Saturday. Ayun. Happy weekend na everyone. Mga kagatal, happy weekend. At makikinig na tayo ng balita sa mga earthquake sa Davao Oriental.
Sa matutulugan ng mga apektadong residente. Marami rin ang pangangailangan para sa lutuan dahil maraming residente ang gustong sa labas muna ng bahay manuluyan dahil sa banta ng aftershock.
Bye-bye!
Samantala, para naman sa mga biktima ng lindol,